Aray ko! Tulungan mo ko! Aray ko! Aray! Ah! Huwag kayo lalapit sa akin! Lumayan niyo na ako! Ayoko! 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 Tama na, please! Tama na! Ayoko! Ah!
Okay na.
Tama na! Ah!
Alalayan niyo ako.
Bukas pa lalabas ang ibang test results ng patient. Are you sure hindi mo siya ibabalik sa Havenwood Psychiatric Sanctuary?
Huwag na ho muna, Doc. Tsaka, baka, kung pwede lang, huwag mo muna ito ipagsabi na nandito ang pasyente.
Okay, Logan. Kaya update na lang kita bukas para sa kondisyon ng pasyente. We'll also discuss a possible treatment regimen para sa kanya.
Okay. Marco, gaya ng sinabi ko sa'yo, gusto kong makilala ang babaeng to.
Boss, baka may maghanap sa babaeng yan. Baka makasuhan pa tayo.
Kaya ka nga nandyan, di ba? Ikaw ang tagalinis ng lahat ng kalat ko. Di ko lang maipaliwanag kung bakit ako interesado sa kanya.
Yan ka na naman, boss. Ganyan din yung nangyari kay Jade eh. Gustong-gusto mo talaga magligtas ng mga babae. Sige ka, baka mabaliw ka niyan. Tulad na nangyari kay Jade.
Aray! Basta gawin mo lang ang inuutos ko. Kakaintindihan ba tayo?
Oo.
Hmm? Gagawin mo, ha?
Oo, boss.
Hmm? Sige na.
Flor! Ano? Nasaan si Emma?
Flor, alam mo, natulungan ko si Emma tumakas eh. Kaso, hinimatay siya sa kalsada. Tapos may kumuha sa kanyang lalaki. Sinakay sa sasakyan.
Ano? Oo. Eh, paano natin masusundan si Emma niyan?
Kapag alala, nakunan ko. Ito oh, ayan oh.
Eh, ano kaya napadpad si Emma dito sa Havenwood? Eh, ano kaya nangyari sa kanya? Nasaan kaya si Mookie?
Ay! Naiwan ko yung cellphone ko sa car. Sige, mauna na kayo sa loob. Babalikan ko lang.
How are you?
How dare you touch me? Sino ka ba? Hindi kita kilala! Tatawag ako ng guard dito!
Di mo ba na-miss yung mga yakap ko?
What are you talking about? I don't even know you!
Di mo ako kilala? Baka nagkukunwari ka lang na hindi mo maalala si Logan Alvarez. Ang lalaking tumulong sa'yo para makatakas sa mga yakuza sa Japan. Alam mo ikaw, walang-wala ka nung tinulungan kita. Pero anong ginanti mo sa akin, ha? Pagkatapos mo ko hututan ng pera, nawala ka na lang. Lahat ng tawag ko hindi mo sinasagot.
So, ikaw pala yung tawag ng tawag sa akin. So, bakit ka nandito? Para sabihin sa akin na in love na in love ka pa rin sa akin? Okay rin na sa'yo, Logan! But guess what? Naka-move on na kasi ako sa'yo eh. Wala na akong nararamdaman para sa'yo at all.
Wow. Straightforward. Alam mo, pumunta pa ako dito sa Pilipinas para tingnan kung baliw na baliw pa ako sa'yo. Pero pagkatapos na nakita ko ngayon, <laughs> masasabi ko na talaga na wala na ako nararamdaman para sa'yo.
So, okay na tayo. May closure ka na.
Lintik yan, no? Tagal ko nagpakagago sa'yo. Ay, at least sigurado na ako. Napurado ko na sa akin, Jade Caparas. At lahat ng pera na kuha mo sa akin, sa'yo na yun. Hindi naman sila kailangan eh. I'm good.
Good for you. Sayonara, Logan Alvarez.
My gosh, Jade! Ano ba naman klaseng mga lalaki itong mga pinapatulong mo?